Ayan, ayan, sa bato, sa bato, sa bato. Diretso mo lang muna.
Uy, dito pre.
Ayan na, pre. Pinatay ko na, pre, para sa...
Ay! Ay!
Ah!
Bobo! Bobo! Bobo!
Nice game!
Bobo!
Uy, ba? Uy! Mamamatay na ako!
Bobo!
Ay!
Mamamatay na ako!
Wala, enough, enough, enough yung isa, enough yung isa, enough yung isa.
<laughs> Pasuguri mo. Papuntay mo na dito yung kakampi mo, pre. Andito sa taas ko, pre, sa tapat ko.
Eh.
Papalit ka pa ng baril, ah. Bangs, bangs.
Pag na, pati bot. Kaya trash ko.
Ayan ka na naman. Ayan ka na naman, pre. Pag ako nakakapatay, puro bot. Pag sa'yo, puro tao, ah. Ayos, ah.
Oh, may bot na naman, oh.
Oh, ba dyan? Baka may dyan.
Si John Wick, kalaban natin si John Wick. <laughs> Pre, kalaban natin si Tapaw.
Tara, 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 tara.
Hanapin natin si Tapaw, Tapaw natin pumatay dyan. Tangina, naka-stream snipe si Tapaw, pre.
Tara, tara, tara.
Ay, si Tapaw yan, si Tapaw yan, si Tapaw yan, si Tapaw. Naka-stream snipe eh.
Dito, dito.
Ano si Tapaw, pre? Andiyan si Tapaw. Si Tapaw yan, naka-stream snipe eh. Tang ano, natakot ka pa kay Tapaw, pre.
Tapaw, gago, si Dion.
Ay, si B, si B yan.
Si B, gago.
<laughs>
Ayan, dyan. Wag mo tuluyan, wag mo tuluyan. Escape, ano natin, asa natin.
Ay, malayo pa. Huwag mo talaga.
Wag mo tuluyan, wag mo tuluyan.
Kaya ako maghingalo.
Yung kakampi niya, madam.
Dito, dito. Suplado, suplado.
Sama mo na yung kakampi mo. Huwag mo tuluyan, huwag mo
Asan na?
Ano ba natin? Hello, B.
Sayaw.
Hello, B. Hello, B. Hello, B.
Andiyan ba? Sayaw ng C B, pre. Sayaw ng C B.
Yawa kayo.
Patay.
Yeah. Ito ko na sa gago talaga to si Tapo.
Gago talaga to si Rico, ro.
Mo pinatay. Sumasayaw pa kami.
Ito, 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 ito.
Saan?
Men, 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 men. Ayun, ayun, sa gitna.
Uy, may nakatira sa akin sa likod. Pre, najakjak ako, pre. Pasaway, nadala ako ng pasaway yan sa, sa baba. Naka-all break pala ako. Patayin niya yan si Pasaway. Patayin niya si Pasaway. Nag-iisa na yan si Pasaway. Nadala ako.
May milot ba?
Doon na lang. Doon na lang ako kay Rico.
Ito, Tapaw, oh.
Wala yun. Oh, down na eh.
Down ko na, pre. Hindi natin papabrayan yan.
May loot box dito, tol.
Sige, mark mo, mark mo, mark mo. Mark mo.
Ito. Ano ba yung mark?
Mark mo.
Ito.
Ay, nakamark to. Hindi ko kanan yan.
May palit ako, may baril ba dyan? Eh, ba't may aso pa ako na down? May isa pa.
Chip terminal is almost ready.
Papa, ko sasakyan natin ah.
Ay, ang ganda ng ano niya, ng baril niya. Eh,
Tangina, nasan ba?
Nandiyan na, sa taas ah.
Hindi, wag na, wag na. Dito sa kabila, sundin mo ko.
Hinarang niya sa sasakyan. Ay, trap.
Natrap mo pa ako ah. Nagdadjabol pala dito, madam.
Gago, bilis. Tawid tayo. Tawid.
Doon tayo sa kanila, pre.
Tawid tayo, pre. Tawid tayo.
Doon tayo sa kanila.
Tawid, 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 tol.
Ayan, ayan. Sa bato, sa bato, sa bato.
Nakadapa.
Diretso mo lang muna.
Uy, dito, pre.
Ayan na, pre. Oh. Pinatay ko na, pre. Para sa...
Oy! Oy!
Ah!
Bobo, bobo, bobo.
Nice game.
Bobo.
Uy, pa! Uy!
Men.
Mamamatay na ako.
Bobo.
Ay!
Mamamatay na ako.
Wala, enough, enough, enough yung isa, enough yung isa, enough yung isa.
<laughs> Pasuguri mo. Papuntay mo na dito yung kakampi mo, pre.
Men, enough daw, enough, enough, naka-all
Pre, papuntay mo na yung kakampi mo dito, pre.
Is almost ready.
Doon, di ko nakikita yung tinutuntun mo.
Sa may drop, men. Nasa may drop.
Mark mo. Gago.
Diyan, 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 diyan.
Agi.
Tangin na talaga, oh.
Nashakwave tayo, pre.
Binabaril ako.
Sinakwave tayo, pre.
Tangina, layo ng shockwave, tango.
Uy! Siya na lang yan, tol.
Papatay ko na, pre.
Papa ko agad, pre. Papagad ako, pre. Para umabot. Tol, papagad ako para umabot. Yung
Huwag muna kayo mag-up, pre. May kalaban, pre.
Tol, tol.
Uh, patay sa zone.
Chip terminal is almost ready. Two teams left.
Tago-tago ka kasi. Taas ba?
Dito, dito, dito sa taas.
The safe zone is collapsing.
Ayan, bumaba.
Sino? Ayan, oh.
Ayan na, oh.
Nasa loob ng bahay.
Ayan na sila, pre, oh.
Isa na lang, isa na lang. Isa na lang, pre.
Andiyan yan sa baba, wala dito eh.
Ingat lang, ingat lang, ingat lang.
Tago na yun.
Dito, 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 dito. Wala, wala dito. Pre, team up, pre, team up.
Lalabas yan, pre. Ito na, ito na, ito na, ito na.
Patayin mo na.
Nice.
<laughs>
Eh, patay.
May napatay ka din. May napatay ka rin tao, men. <laughs>
Chang, dito eh.
Ah, ina.
Tapo ha.
Buhat, pre.